Isang natatanging proyekto ang nabuo sa lalawigan ng Nueva Ecija kung saan mahigit tatlumpung banda mula sa iba't ibang bayan ang nagsanib puwersa upang likhain ang isang awitin na sumasalamin sa kasaysayan at diwa ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Ibinahagi ni Christian Nava, tubong Santa Rosa at kinatawan ng nasabing proyekto, ang mga detalye sa likod ng Unang Sigaw Project na isang kolaborasyon ng mga banda mula sa Cabanatuan, Santa Rosa, Muñoz, Gapan at iba pang bahagi ng lalawigan. Aniya, ito ang unang pagkakataon na magsasama-sama ang halos tatlumpung banda para sa isang kanta.
The plan talaga is create one song, uh, and we are proud na as far as we know, this is the first time that it will happen in the Philippines. Wala pang province na gumawa nito na nag-join yung almost thirty bands in one song. So it's big talaga uh, when it comes to music and then production.
Ayon kay Nava, nagsimula ang ideya ng proyekto noong panahon ng pandemya, kung kailan kapansin-pansin ang kakulangan ng mga event para sa mga musikero.
Nag-start pa siya actually during the pandemic times eh. Yun yung idea. Nag-start siya during pandemic because that time, since uh, musicians are less, uh, because there's less events, um, um, less, for example, projects. So I've come up with this idea na what if mag-create ako ng isang collaboration na pwedeng magsama-sama lahat ng bands.
Kasama niya sa pagbuo ng proyekto sina Trudis, Coco Nava at Dave ng Bandang Barrio. Sa pagtutulungan nila, unti-unti nilang naorganisa ang mga miyembro mula sa iba't ibang genre, rock, metal, reggae at alternative. Maging ang mga musikero na dating nakabase sa ibang bansa ay muling bumalik upang makibahagi. Hindi lang ang musika, kundi maging ang lyrics ng kanta ay produkto ng kolektibong ideya ng mga miyembro. Mahigit sampung katao ang tumulong sa pagsulat ng awitin. Aniya, ang recording ay tumagal ng halos tatlong buwan, lalo na't may mga miyembrong nasa abroad at kinailangang mag-record ng hiwalay gamit ang kanya-kanyang kagamitan. Tumulong sa produksyon ng kilalang Doctor Sound Studio sa Nueva Ecija. Samantala, ang music video ay ninety-eight percent ng tapos. Gumamit sila ng mga green at black screen at specific lighting setups upang magmukhang iisa lang ang lokasyon kahit na ang mga miyembro ay nasa iba't ibang panig ng mundo. Ayon kay Nava, dalawang awitin ang ilulunsad sa ilalim ng proyekto. Unang Sigaw, awitin ng mga banda, at Sigaw Ecija, bersyong hip-hop. Parehong ilalabas sa darating na Setyembre kuwatro, kasabay ng paggunita sa makasaysayang Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Ipopost ito sa YouTube at Facebook page ng Doctor Sounds Studio at target din ng grupo na mailabas ito sa Spotify. Bilang bahagi ng kanilang layunin, binabalak din ng grupo na muling buhayin ang Nueva Ecija Bands Organization upang maging tulay para sa mga baguhang banda na gustong magkaroon ng exposure. Layunin nilang magkaroon ng organized na portal para sa mga event, tugtugan at pagsasanay. Hinihikayat ni Nava ang lahat, lalo na ang mga kabataan, na abangan ang kanilang kanta at umaasang sa pamamagitan ng kanilang awitin ay mas maunawaan at ma-appreciate ng mga kabataan ang kasaysayan ng lalawigan. Bilang paalala sa kapwa musikero, ibinahagi rin niya ang kanyang prinsipyo sa tagumpay na manatiling mapagkumbaba at huwag isiping mas magaling ka sa iba para sa tuloy-tuloy na paglago.
Stay humble. Um, huwag mong iisipin na mas higit ka kahit kanino man or mas magaling ka sa, sa kapwa mo. Um, be competitive but healthy competition. And huwag mong isipin na mas higit ka sa iba kasi as soon as inisip mo na mas magaling ka sa iba, mag-stop ka na mag-grow. So just stay humble.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.